Isinagawa ang Overseas Employment Job Fair na naglalayong magbigay ng trabaho sa mga Novo Ecijano bilang bahagi ng pagdiriwang na ika-128 Unang Sigaw ng Nueva Ecija. Kasabay nito, nilagdaan ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, Technical Education and Skills Development Authority, Department of Labor and Employment, at Provincial Government ng Nueva Ecija ang isang Memorandum of Agreement na tumutugon sa pangangailangan ng mga overseas Filipino workers tulad ng kanilang proteksyon at ang kapakanan ng kanilang mga pamilya.
Ating pong isinagawa ang MOA signing na kung saan ay ating katuwang sa MOA signing nito ang Department of Migrant Workers, ang DOLE, ang OWWA, ang TESDA at siyempre ang PESO ng ating pamahalaang panlalawigan na kung saan mabibigyan natin ng proteksyon ang ating mga manggagawang mga Novo Ecijano sa ibang bansa. Dahil ang nasasaad po sa MOA ito ay para proteksyonan sa mga illegal recruitment at saka human trafficking. Dahil kadalasan po yung ating mga kababayan sa kagustuhan nilang maabot ang kanilang mga pangarap at magtrabaho sa ibang bansa ay napupunta pa sila sa panganib.
Ayon kay Public Employment Service Office Head Maria Luisa Pangilinan, layunin ng naturang job fair na makapagbigay ng oportunidad sa trabaho para sa mga Novo Ecijano. Kaya naman, nagkaroon umano sila ng plano na magsagawa ng job fair 3 beses sa isang taon upang mas maraming mamamayan ang mabigyan ng hanap buhay.
Ang mensahe ko dun sa mga applicant natin palagi, huwag po kayong matakot sa interview kasi mababait po itong mga employer na pinipili namin para sa inyo. At saka ipakita nyo lang, basta relax lang po kayo pagharap ninyo sa employer, no? At alam ko makakahanap po kayo ng trabaho na akma para sa inyo.
Paliwanag ni DMW Assistant Secretary Kiko de Guzman na mayroong 9 na overseas manpower agencies ang nakiisa sa job fair na nag-alok ng trabaho sa iba't ibang sektor katulad ng manufacturing, caregiving at iba pang skilled na trabaho, at ang mga posisyong ito ay bukas sa iba't ibang bansa tulad ng Japan, Middle East, Singapore, Taiwan at iba pa. May mga serbisyo ring anyang nakalaan para sa mga bagong graduate at first-time job seekers. Kabilang dito ang mga training program at pre-employment orientation upang ihanda sila sa pagtatrabaho sa ibang bansa.
Sa mga first-time job seekers po, maliban po dun sa mga usual po na mga iniaalok katulad po ng sa DOLE na job fair at dito rin po sa Department of Migrant Workers, ang DMW din po ay nagkakaroon ng assessment at tinutulungan din po sila na makakuha ng libreng e-registration, OFW info sheet po at iba pa pong mga serbisyo katulad na rin po ng pa-training at ng pre-employment orientation nang sa ganun po ma-assess natin yung kakayahan nila o kahandaan nila para magtrabaho po sa ibang bansa.
Ibinahagi ng ilang mga aplikante na malaking tulong sa kanila ang isinagawang job fair sa pagpapabuti ng kanilang pamumuhay. Kaya naman nagpaabot sila ng pasasalamat sa Kapitolyo sa pangunguna ni Governor Aurelio Matias Umali at sa mga katuwang na ahensya ng gobyerno na bahagi ng programa.
Malaki po ang tulong na to dahil maiangat po natin ang antas ng bawat Novo Ecijano sa pamumuhay.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.